Hello, bestie! Naku, hindi ako pwedeng hindi magkamay kapag may hipon kaming ulam. Paano naman kasi mahirap itong balatan at syempre masarap ito kapag kinakamay. Ulo pa lang, naku, ulam na. Samahan mo pa ng mainit na rice, siguradong mapapadami talaga ang kain ko. Meron din ako ditong adobong kangkong. Alam mo ba, bestie, na ang kangkong ang pinakapaborito kong gulay nung bata ako. Kasi siguro paborito ko ang sinigang, tapos yun ang nilalagay na gulay, di ba? Yung sausawan pala namin, lagi yan, patis at lemon. At kung may siling labuyo, panigurado, isasama ko talaga yan. Kasi syempre masarap yung maanghang, di ba? Naalala ko nung bata kami, ayaw na ayaw kong kumain ng hipon. Kasi nga ang hirap balatan. Tapos meron kaming tita na siya taga-balat para sa akin. Best friend yun dati ng mami ko at siya talaga ang paborito ko. Ngayon naman, ako na nagbabalat. No choice na eh. Pati kay Big Boss, ako na rin madalas nagbabalat kasi ayaw nung nagkakamay. Minsan naman kung sino na yung una nagkamay para magbalat, so siya na ang gagawa for the whole family. O di ba, meron kaming parang choreography sa bahay. Ikaw ba, bestie, nagkakamay ka ba? Si Bunso pag nagkamay yan, naku, kala mo laking Pilipinas. Expert na expert. Naku, bestie, mag-ready ka na kasi kung tayo ay magkita at mag-collab sa kainan, mapapasabak ka sa akin sa kamayan. At baka sabihin mo, "Uy, laki ako sa farm." Joke lang, syempre doon naman sa farm ng mga simpleng tao. O di ba, kasi simple lang ako. O, wag ka na mag-apila dyan. Sa kakamarites ko, bestie, naku, napaparami ang kain ko. O basta tandaan mo, bestie, ang sekreto sa pagluto ng masarap na pagkain ay walang iba kundi nanggagaling sa ating mga puso. <laughs> Oh, di ba Ate Charing na Ate Charing? Basta yan yan. Kailangan we do it with love. Ganun lang kasimple at wala nang iba. Ay nako, bestie, kung gawin mo yan, for sure hindi ka naiiwan ni the one.